Matagumpay na naisagawa ng Aerox Club Philippines o A C P Nueva Ecija Chapter sa pangunguna ng kanilang Pangulo na si Marlon Looney Fernando at Vice President Rommel Ocampo ang gift giving at feeding program sa humigit kumulang dalawang daang mga batang katutubong Aeta sa Sitio Bacao, Barangay Doña Josefa, Palayan City, Nueva Ecija nitong December eight, twenty twenty-four. Mababakas sa mga mukha ng mga batang Aeta maging sa mga magulang ng mga ito ang saya ng makapanood sila ng magic show at puppet show at maranasan ang mga palaro. Dumagdag pa sa kanilang kaligayahan ang mga aginaldo at mga regalo na inihandog ng grupo para sa kanila. Naghandog naman ng food pack si Mary Ann Regis at Sam Carlos Regis para sa mga batang katutubo. Ayon kay Looney Fernando, isinagawa nila ang naturang aktibidad upang makapagbigay ng saya, maipadama ang pagmamahal at malasakit sa mga batang katutubo ngayong Kapaskuhan.
Gawain po natin ngayon ay Christmas charity po, kasama po ang mga Aetang kabataan. Uh, bibigyan po natin sila ng mga konting regalo, notebooks and ball pens na regalo natin sa kanila ngayong Pasko. At uh, feeding program, magpapakain po tayo sa kanilang mga kabataan kasama po ang kanilang mga pamilya. At uh, magpapalaro, at meron din po tayong clown na magbibigay sa kanila ng kasiyahan at papremyo. Ito po yung handog namin sa kanila bilang regalo ngayong Pasko at ito pong uh, konting kasiyahan na inihanda namin sa kanila.
Nagpasalamat naman si Looney kay Governor Aurelio Oyie Umali sa pag-agapay nito sa grupo sa pamamagitan ng pagpapadala ng mobile kitchen ng Kapitolyo na nagpakain sa halos limang daang katao, kabilang na ang mga batang benepisyaryo ng gift giving, mga magulang at miyembro ng A C P. Nagpasalamat din si Looney sa lahat ng mga miyembro ng A C P dahil sa patuloy na pagsuporta at pagkakaroon ng pagkakaisa para sa hangarin na makatulong sa kapwa.
Lagi po naming uh, katuwang at kasama sa adhikain po namin ang ating butihing uh, uh, Governor Oyie Umali sa nahandog po niyong uh, tulong palagi at suporta na yung uh, mobile kusina po natin ay kasakasama palagi upang magbigay ng mga uh, ma- uh, masustansyang pagkain katulad po nitong ngayong araw na to na palagi niyo pong sinusuporta. Maraming maraming salamat po. At gayon din po sa lahat po ng sumusuporta sa mga kasama natin sa loob at labas ng uh, Aerox Club Philippines. Salamat po sa inyong lahat sa suporta at tiwala ninyo.
Para sa Balitang Nueva Ecija, Maureen Pagaragan nag-uulat. Para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.